Hi guys! Welcome back to my channel!
Hello.
Hi! So alam nyo ba, dumami yung breast milk supply ko kasi ulam namin ay tinulang manok. Tinolang manok lang, tapos humigop ako ng sabaw. So hindi ako gumagamit pala ng asin para mahigop ko siya. Ayan. Ayan o, Lara oh! Ouch! Ouch!
Hi, Sam!
Masakit pa sa breakup.
Ikaw.
<laughs>
Mahulog ka.
Malapit na din yung birthday ni Lara sa Wednesday na. Happy birthday, Lara! Happy birthday, Lara!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday! So, sunod-sunod pala yung sabaw namin. Nung nakaraan, nag, ano din ako, nagluto ako ng nilagang baboy.
Ah, ah. Ano, handa mo? Mag-birthday ka. Ah.
Walang birthday si Sam, tapos na.
Humigop din ako ng sabaw. Kaya, ayan, napupuno talaga yung dede ko. O, diba? Walang problema sa gatas. Lalong-lalo na sa madaling araw. Ang hi-, ang lakas nito dumede, itong batang ito.
Happy birthday, Sam, Sam.
Oh.
Oh.
<laughs> Sa madaling araw, dede talaga siya ng dede.
Na.
Tapos napupuno yung dede ko, kaya walang problema.
Dede.
Sobrang komportable pag dumidede yung baby.
Baba.
Tapos punong-puno yung ano mo,
Baba.
Ako.
napupuno yung breast milk mo. Wag naman yung sobrang puno kasi nagka-cause din siya ng ano, nagko-cause din siya ng discomfort.
Oh, wag. Kantahin mo yan eh.
Yung sakto lang na puno.
Di ka, di mo, ano siya.
Ganon. Ito ang na-, nakakatuwa. Sobrang nakakatuwa talaga. Saka, lalong-lalo na pag hindi ka stress, naku, effective talaga yung mga sabaw-sabaw, mga mi.
Huwag mo kainin yan. Malunok mo yan.
Kaya, ganyan lang talaga ginagawa ko. Kayo rin, ganyan din gagawin yung humigop kayo ng sabaw, pero wag yung sinigang.
Ganun na, ipit mo.
Pero hindi ako sure sa iba ha, kung yung sinigang okay lang sa kanila.
Ikaw.
Sa akin kasi nawawalan talaga ako ng gatas pagka sinigang yung hinihigop ko.
Dire.
Kaya, iniiwasan ko yung sinigang. Pag nagsisinigang kami, kumukuha muna ako ng walang maasim. Yung timpla niya is asin at betchin lang, ganun. Tapos, sinihigop ko yung sabaw nun, madami. Para dumami yung breast milk. Kaya tuloy-tuloy ang breast milk.
Me.
eleven months na, mago one year old na, ilang days na lang. Ay!
Ko na.
Ano tayo ngayon? July? Ano tayo ngayon, te?
July twenty. Ay, twenty-one.
July twenty, July twenty-one, twenty-two, oo. So, July twenty-one tayo ngayon. Malapit na mag one year old ang Lara ko! Yay!
Ako, ilan na ako?
Yay!
One.
Si Kuya, sa August pa si Kuya, August eleven.
Malapit.
six years old na si Kuya. At saka proud na proud ako kay Kuya, marunong na magbasa. Pinababasa ko siya. Nakaka-proud. Hindi lahat, pero marami na siyang natututunan as in. Kaya, thank you.
Uy, ako parang si Kuya A J.
Nakaka-proud talaga yung ganon. Ha, ah, ah. <laughs> Hello guys! Hello guys, alam mo yung inaantok ako, antok na antok talaga ako, pero hindi ako makatulog kasi ayan, gising, dilat na dilat ang bata, para siyang manok, ewan ko dito. Ang bilis din gumising, alam mo yung ten minutes lang yung tulog niya, ay mag-aalas tres na ako, inaantok ako. Mm. Kaso yaya tayo eh, wala tayong magagawa. Alam mo na, wala tayong magagawa, <laughs> yaya tayo ng anak. <laughs> Eh, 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 eh. Oh. Ganyan na yung gapang niya. <laughs> Nag-iba na siya.
Eh, hindi ko kasi
Lara! Ay! Lara! Lara ko! Hi, Lara ko! So, ewan ko lang may handa kami. <laughs> Sa twenty-three. Pero, pero okay lang yun. Importante, good health palagi. Yun lang naman yung kailangan. Hindi kailangan yung handa. Ayoko rin naman mangutang para may, pa-, may panghanda lang. Kasi mamaya hindi ako makatulog.
Uy, bud yun!
Dahil may babayaran akong utang.
Ate Jean, pinapalo niya ako kahit hindi ko siya inaano.
Ah.
Wag! Wag yan na!
Yun lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe.